Ngayon ang last day nila Angelo dito sa farm, guys. Kasi next week, Tuesday, mag-aaral na sila. So, si Sunny Boy na lang at saka ang lola nyo ang makikita nyo dito sa farm kasi nasa school na ang mga bata. So, ayan yung nilinis namin yung nakaraan. Yung sitaw na tinanggal namin dyan sa likod. And then ngayon, ang tatanggalin namin yung mga kamatis. Kasi huling harvest na din ng bunga niya. And then, may mga orders na naman tayo ng mga pechay. Marami na naman tayong pechay. So, yun na naman ang gagawin ng lola nyo ngayon. Hey!
Ay! Yung green.
Ito na. Namimilit pa. Blue na.
Green gang ako. I'm a green gang. From the boys.
Ano, tumalikod ka. Aray ko, aray ko.
I'm blinded.
Sana katulad din ng mata mo si baby eh. Ang kapal ng ano kilay.
Yung gano'n.
Ewan ko, may mga tali naman kasi siyan sila. Ba't nawawala? Bumili tayo ng tali nila na mga ano, stainless.
Yung bakal, nasan yun?
Wala. Yung sinasabit lang yun. Ngayon, wala na. Lahat. Pag
Kinuha ng human.
magtiyaga ka sa ganyan.
Yun nga.
Ayan. Okay. Oh, yan na, yan na.
Hooray!
<laughs> Halika na, halika na. Mag-umpisa na. Bali, yan ang pechay natin, guys. Ang bilis tumubo. Yun pa sa baba. Sige na, ayun ako, naglaro pa.
Water.
Daon?
Pakita ko nga doon sa kwan. Doon sa Facebook natin tayo. Maganda.
Maganda ba?
Kapag gumawa ka ng paradise, yung unang-una na gamitin daw mo yung kwan, yung
Eh, doon lang yun. Pero di ba tinanong natin si Picture, wala namang uniform-uniform? Oo, wala naman. Tagal.
Off mo na. Kunin ko lang to. Dito tayo makain?
Buhatin mo na dito.
Pwede na mo anak eh.
Oo, malapit na rin maubos.
Saglit mo anak ha.
Ay, hello?
Oy, puro kayo dyan cellphone. Dali na, dali na. Pwede yan, kunin mo na yan. Yan. So, ayan, ganyan ang itsura ng mga pechay guys kapag ka bagong harvest natin siya. Ayun yung nasa baba, ganyan din ang itsura niya. Pero after 3 days, lalago na naman yung mga yan and then yan na naman yung mga next na iha-harvest. So, gawa ng pechay namin, matagal. Matagal bago maubos. And then, kung makikita niyo yung bagong ano dun, bed doon. Bagong punla na naman yun ni Sunny Boy na yun yung mga susunod na itatanim. And then, dun sa taas, nalinis na nila yung mga sitaw.
Yung mga binunot-bunot na naming mga sitaw. Tatamnan na naman yun ng panibagong, ewan ko kung anong itatanim dyan. And then, dito namin tinamnan yung bagong, di ba dati dito yung sitting beans? And then, ano na yung nakalagay dyan, yung sitaw na ang tinanim dyan. And then, dun banda, ewan ko kung anong itatanim dyan kapag. And then, ayun si Sunny Boy, hindi pa na may kinukuha pa mga talong. Bale, ang naiwan dun, talong na lang at saka mga sili. And then, eto mga pechay, yan lang yung mga existing na mga pananim namin ngayon, guys. And then, oy. Dali na, dali na. Maglinis, linisan nyo na dyan, uwi na tayo.
Of our life today. We're gonna go home!
Be careful dyan, Angelo, ah. Baka mamaya ano mo yan. Be careful, Angelo, ah. Baka mamaya basag yan. Huwag once nagsumanga ka dyan. Yan, excited silang umuwi. Last day na nila ngayon. Be careful. Yan, nandun na sila sa baba. Ayan, kung makikita nyo, malinis na din dito banda. Malinis dito banda kasi nilinis ni Sunny Boy, nagtanim ng mga saging. Kaya kitang-kita na yung sasakyan sa baba.
Bakit? Sa bahay na ibenta ah. Hindi ba? Hmm.
No, nakapa. Aduh.
Ay, okra. Lupa siya mama ni. Timba baka mga nakati. Oh.
Oy, ayusin ang pagtinda. Dumiretso na kami dito sa bahay, guys. Hindi namin binaba yung mga orders kasi nasusuka ang lola yun. Hindi ko alam kung bakit. Nasusuka ako sobra. Iniwan ko yung mga bata sa baba. Sila yung nagtitinda. Pero, 6 na yung nabili bago ako umalis.
Magtaan ko na no.
Hindi yan nagkaano lang.
1, 2, 3, 4. Maganda pang akyat ah.
Dito na sila. Ubos na agad? Ay, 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 ay. Ubos na agad? Wala nang paninda? Aray ko.
Reserve na lang ang hinihintay.
Reserve? May mga nag-reserve. Ilan?
May isa lang.
Wait!
Ay, ay, ay. Ba't naman nagginaganyan ang mga pera eh? Ano, sulit naman ang last day nyo sa farm.
Yes!
Yes!
Pahinga na!
Papasok na, tapos wala nang gagawin. Yay!
Next week, pasukan na guys. <laughs>
Sali niyo ito, ma.
Baliw ito. Next week, pasukan na. Kaya hindi na sila, ano, hindi na sila, wala na sila. Kami na lang ni Sunny Boy sa farm. <laughs>
Money, money.
O, ilan ang koleksyon?
Uno.
1,050.
Ha?
1,050.
1,050? So, 1,000.
Na naman.
So, a total of 1,050 ang collection ng mga bata ngayong araw na to. Bukod pa yung mga previous na. Ano ba yun ako? Sige na, sige na. Tapos si Lalay sa, ano, sa Sunday, ibabalik na namin sa Diffun.
Yay! Buti pa siya may internet kami. Wala dito.
And then, yun, bibili kami ng school supplies na Angelo bago kami bumalik. So, bye-bye muna si Lalay.
Bye-bye na.
Next vacation ulit. <laughs> So, yun, magluluto kami ng dinner and then maagang magpapahinga. Pagod na ang lola nyo. Magbabay na kayo.
Bye-bye.
Bye-bye guys, and I hope to see you next video.